Marami ang naniniwala na ang tinatawag na inbreeding depression ang mismong nagdadala ng hindi kanais-nais na katangian sa mga nokis. Pero totoo ba ito? O baka naman mali lang pagkaintindi nito? Tara, himayin natin at ilalatag ko ang totoong paliwanag gamit ang simpleng paraan para maintindihan ng lahat. Ano ba ang inbreeding? Kapag sinabi nating inbreeding, ibig sabihin ay pinagpares ang dalawang nokis na malapit na magkamag-anak. Halimbawa, magkapatid, magulang at anak, o kahit magtiyuhin. Ang dahilan kung bakit ginagawa ito ng mga breeders ay hindi para magpalabas ng problema, kundi para mapirmi o masiksik ang magagandang katangian sa isang linyada. Para bang kinukulong mo sa kahon ang magandang katangian at pinipilit mong wag nang makatakas. Ano ang inbreeding depression? Ngayon, ito ang madalas na maling pagkakaintindi. Ang inbreeding depression ay hindi isang sakit o katangian na bigla na lang lalabas sa mga nokis. Simpleng paliwanag. Kapag paulit-ulit mong pinapaliit ang genetic diversity o yung iba't ibang kombinasyon ng katangiang namamana, nababawasan ang sigla ng linyada. Ibig sabihin, bumababa ang fertility, humihina ang resistensya, at hindi na gaanong lumalaki at hindi ganon katatag ang stamina. Pero tandaan, hindi ito automatikong lumalabas sa bawat inbred. Ang totoong pinagmumulan ng hindi kanais-nais na katangian, dito nagkakamali ang marami. Hindi ang inbreeding depression ang sanhi ng mga hindi kanais-nais na katangian. Ang totoo, lumalabas ang mga undesirable traits kapag parehong carrier ng recessive gene ang nagtagpo. Parang ilaw na nakatago. Sa dilim, hindi mo siya makikita hanggat hindi nagsabay ang dalawang susi para buksan da. Kung parehong may dalang tagong katangian ang tatay at nanay, saka lang lalabas sa anak. Isipin mo na may dalawa kang kahon. Sa bawat kahon, may tig-isang ipis na nakatago. Hindi mo sila kita, pero kapag pinagsama mo ang dalawang kahon, biglang may lalabas na ipis. Ganun ang recessive traits. Hindi dahil nag-inbreed ka, kundi dahil nagkataon na parehong may taglay na ipis ang parehong kahon. Bakit may yarda na malalim ang inbreeding, pero malalakas pa rin ang mga nokis nila? Simple lang. Dahil maingat sila sa selection at pag-aalis ng hindi pasado sa pamantayan. Kapag may lumabas na ang hindi kanais-nais ay agad nilang inaalis. Ang natitirang maayos ay yun lang ang itinutuloy sa breeding program. Kaya kahit malalim ang inbreeding, nananatiling matibay dahil ang mga mahihinang lahi ay tinanggal na kaagad sa kawan. Ang papel ng genetic diversity. Kung hindi ka maingat, dito papasok ang inbreeding depression. Mas kaunti ang kombinasyon ng genes. Mas maliit ang tsansang makahanap ng bago o masiglang katangian. Resulta, humihina ang fertility, stamina o growth. Pero kung tama ang pamamahala, kayang i-balance ito sa pamamagitan ng tamang timing ng outcrossing at infusion. Practical application sa mga baguhan. Una, huwag sisihin agad ang inbreeding. Hindi ito ang kalaban. Pangalawa, mag-record ng history ng lahi para alam mo kung saan galing ang traits. Pangatlo, observe at mag-alis. Kapag may lumabas na pangit na katangian, huwag nang ituloy. Pang-apat, magplano ng outcross sa tamang panahon para maibalik ang vigor kung kinakailangan. Ang pinakamalaking maling paniniwala, kapag inbreed, siguradong lalabas ang pangit.
Mali, hindi inbreeding depression ang gumagawa ng pangit na katangian. Ang totoo, ang maling combination ng genes ang may kasalanan at ang solusyon ay nasa kamay ng breeder, selection at tamang programa. Kaya mga lods, huwag nating takutin ang sarili sa salitang inbreeding depression. Hindi ito ang bagay na sumisira ng linyada. Ang totoong susi ay kaalaman, obserbasyon at tamang pagpili. Kung ang breeder ay bulag sa genetics, kahit anong sistema ang gamitin, babagsak ang linyada. Pero kung ang breeder ay maingat, marunong pumili at may disiplina, kahit sa inbreeding, lalabas ang tunay na kalidad. Kaya huwag basta maniwala sa sabi-sabi. Intindihin, suriin at pairalin ang tama. Doon mo matatagpuan ang tagumpay. Kung marami kang natutunan sa video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share sa kapwa breeder. I-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng ating future videos. Tandaan, ang kaalaman ay advantage at kapag tama ang gamit, ang iyong mga nokis ay laging may kalamangan. Maraming salamat sa inyong panonood. Ito pong muli ang Sabongista TV ni Sir Bob.